Manghuli muna kami ng hipon na pampain sa palintig.
Gayon.
Oo.
Hello guys, welcome back po sa aking channel. Sa ngayon ay magpapalaot kami at ito yung unang pangingisda dito sa ginawa naming bangka. Sana makahuli tayo ng maraming isda. Sa ngayon ay mangunguha muna kami ng bato na gagamitin para sa panghuhuli ng isda. Ito yung uri ng pangingisda na kung tawagin ay patangtang. Ginagamitan ng bato. Mamaya papakita ko sa inyo kung paano ito. Guys, nangunguha muna kami ng bato. Ito, maraming bato. Yung mga bato na gagamitin sa patangtang. Mamaya makikita nyo kung paano ito ginagamit. Dalawang sakong bato ang dadalhin namin sa laot. Ito yung unang pagpalaot namin dito sa ginawang bangka. At kung paano namin ginawa guys yung bangka na gagamitin namin ngayon ay makikita nyo sa una kong video. Meron akong video kung paano namin ginawa yung bangka na to na gagamitin namin ngayon. So ayan guys, pupunta kami sa site ng aming pamimingwitan. Dito lang ito guys sa Malilipot, Albay. Kaya kung napapansin ninyo, nandyan yung Mayon Volcano. Ayan. So papalaot na kami. Sa ilang minuto ng takbo ng ating bangka ay narating na nga natin yung lugar kung saan tayo mamimingwit. Malapit na kami sa gilid ng San Miguel Island. Yan. San Miguel Island yan guys, na nasasakupan ng Tabaco City. Ito yung binwit ng patangtang na mayroong tila o kristalit na yan ang nagsisilbing pain.
At ito naman ang gagamitin ko, yung tinatawag na palintig. Ito yung may bakal sa dulo o pabigat at may tatlong bingwit. At papainan ko ito ng hipon.
Kahuli na ako ng isa. Oh, ayan. Ito yung tinatawag na punong. Ayan. Isa na. Ayan lang yung pain niya, no. Papakita ko na lang sa inyo mamaya yung kabuuan ng aming huli kasi hindi ako makapag-video ng gusto. Masikip tong bangka namin eh. Ayan, hulog naman. <laughs> Ayan, isang huli sa palintig. At yan naman, huli niya sa patangtang. Oh, sabay. Sabay. Sabay na sabay na nakahuli. <laughs> Oh.
Huli man lang
<laughs> Yan. Parang maganda ang dating. Ay, huli yan guys. Ayun, malaki-laki yata ang huli nito. Malaki-laki, huli sa tangtang. Yung isda ito. So, malaki-laki ang huli nito. Sana makarating. Ayan! Hihi! Ayos! <laughs> Ayos!
Ala.
<laughs> Hihi! Hihi! Malaki-laki nga, talakitok.
Pero tagip tipo
Tagip-tipon. Hulog naman. <laughs>
mga
Talakitok na naman. <laughs> Oh. <laughs> Bagong. Oh. <laughs> Bagong naman, bagong. Oh.
masiramon baga na ako masiramang
<laughs> Bagong. Huli, huli. Huli na naman. Up!
laki.
Hey! Mayroon na naman. <laughs> Unang sabak ng bangka, ng bagong bangka, unang sabak. Maganda-ganda yata. Maganda-ganda. Ang unang sabak ng bangka. Sukbangan. Yan.
Oh. <laughs> Malaki-laking isda yan. Mayroon na naman yan. Mayroon na naman yan. Ano kayang isda yan? Mabigat-bigat. Ayun.
Ang lang sila ang namang na.
Oh!
<laughs> Ba man ang <laughs> matabaw na eh.
<laughs> <laughs> Nagkakarami na. Ano ini? Juga pa ini. Ini man nagbibiro.
Ganito lang yung style ng patangtang. Tinatalian ng tinatawag na dahon ng karagumoy o yung dahon ng nyog. Tinatali sa bato. Pagkatapos isasabit doon sa bingwit at ihuhulog. Pagdating sa ilalim, hihilahin ng bigla para matanggal yung bato, maiwan. Bago hihilahin na pataas yung tansi. Hanggang sa habulin ng isda yung pain.
Dala-dalawa. Ah. <laughs> Dala-dalawang huli. Yeah. Urag. Itso.
Yun.
Yun na. Ang kasana, pugulang maray. Bad maglukso. Oh, sabay man so. Oh, ni man igwa man oh, isubad man so sa kuyang palintig oh. Oh, <laughs> dua. <laughs> Yay! Yay! Palintig, patangtang. Oh, yan oh.
Ayun.
Patangtang, tigsaro, sabay-sabay. <laughs> Dakula na.
Oh.
Ayos na. May huli na naman guys. May huli na naman kami. Oh. Malaki-laki na naman to. Ano na naman kaya ito? Yan. Sana makarating.
Barot.
Ah! Ay, malakas, malakas. Lumalaban guys, lumalaban. Ano kayang isda ito? Lumalaban, lumalaban. Ay, malaki-laki na, malaki-laki na.
<laughs> Arigan mo na nga.
Ah, malaki. <laughs> Ay, malaki-laki na. Titso.
One fourth, sobra. <laughs>
<laughs> Ah, ayos, ayos. <laughs> Malaki-laki.
At ito naman guys ang nangyari sa palintig ko. Nakahuli ako nitong, ayan. Dumating, ito na lang oh. Ulo na lang ang dumating sa akin oh. Tingnan mo nga naman. Ito yung huli ko. <laughs> Ayan oh. <laughs> Oh. Ang matindi.
Sa halos 5 oras ng aming pamimingwit ay ito na lahat ang aming nahuli. Kaya sa ngayon ay uuwi na kami.